Paulo Avelino, kinakikiligan ngayon ng mga manonood at netizens dahil sa kanyang karakter na Victor sa Linlang. It's truly a good project para nga kay Paulo Avelino ang makatambal si Kim Chiu at makasama si Miss Maricel Soriano sa isang proyekto. Hindi naman binigo ni Paulo Avelino ang mga manunood ng kanyang bagong proyekto na Linlang kasama ang ilan pa sa mga batikang artista sa showbiz industry. Isa si Paulo Avelino sa leading man ni Kim Chiu sa kanilang palabas na Linlang. Ang palabas na Linlang na teleserye ni Kim Chiu kasama si Paulo Avelino ay talagang nagbibigay ingay ngayon sa showbiz industry maging sa mga manunood at social medias. Ikinatuwa nga rin ng mga followers at fans ni Kim Chiu at ni Paulo ang isa sa mga komento ng isang netizens. Ayon kasi sa isang netizen, "Hoy Juliana, makipag-ayos ka na lang, pumopogi na si Victor." Hindi na nga bago para sa mga fans at followers ni Paulo Avelino ang pag-retweet ng mga ganitong komento. Ayon nga kay Paulo, pag pumayat si Victor, huyo talaga yang si Juliana sa akin. Kaya naman nag-response agad si Kim Chiu, ang leading lady ni Paulo sa Linlang. Pagbibiro nga ni Kim Chiu na kanyang reply para kay Paulo, "Talaga ba? Parang di mo matitiis si Juliana." Bago pa man ipalabas ang Linlang sa mga manonood, nakipagkulitan na rin ang ilang cast kasama si Kim Chiu sa It's Showtime Family. Ayon pa sa ilang mga netizens ay napakabilis umano ng kwento ng Linlang kung kaya't sana umano ay mapahaba ito ng mga writers dahil napakagaling umano ng tambalan ni Kim Chiu at ni Paulo dito. Hindi rin nakaligtas sa mga matatalas na mata ng mga netizens at ng media ang tila pagtaas ng timbang ni Paulo Avelino para sa kanyang palabas na Linlang at ang transition nito na bigla ang pagpayat ng kanyang karakter. Pag-amin ni Paulo, hindi umano ito naging madali para sa kanya. Anya, "It was hard, mahirap, hindi madali. But iniisip ko lang lagi ay gusto ko lang talagang ibigay yung dedication ko rito sa show na to. At maiba rin, kasi I don't think it's been done in Philippine T V before. So it's something also to inspire future actors or the younger generation. I hope they can see the effort and all the effort I gave and hope to inspire people to do better in the future." Matagal-tagal na rin sa showbiz industry si Paulo Avelino, kung kaya't hindi na rin nakakagulat na ready ito sa mga pagbabago ng kanyang katawan at karakter sa bawat proyekto na kanyang tinatanggap. Ayon naman sa ilang netizens ay natural lamang umano ito sa isang aktor dahil very challenging kapag ganito ang naibibigay sa kanilang mga karakter.